Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin. So tinatalakay pa rin natin yung, ay tapos na pala tayo doon. Tapos na tayo doon sa Adabu. Teka, saan ba yan tayo? Tapos na tayo doon sa wujubu ihtiramil muallim, obligasyon ng paggalang sa guro. So inshallah, tawjihatu li muallimi as-sigar. Yung mga payo para sa mga tagapagturo, mga nagtuturo sa mga bata. Nabanggit natin nung nakaraan, hindi porke alam mo ang isang bagay ay kaya mo na itong ituro. Hindi porke alam mo ang isang bagay ay kaya mo na itong ituro. Kaya pinag-aaralan din natin kung paano magturo. Bakit ganon? Kasi yung tao, iba-iba yung paraan niya, iba, iba-ibang paraan ng mga tao kung paano natin natutunan ng mga bagay-bagay. Iba-iba. Ngayon, kung hindi natin makikita sa tinuturuan natin yung paraan na posibleng matututo sila, uh, hindi talaga sila matututo sa atin. At sa ganung pagkakataon, ang nagtuturo talaga ang may uh, pananagutan. Siyang may pagkukulang, kumbaga. Pero kung yung estudyante wala talagang interes, eh, hindi na yung pananagutan ng guro. Pero mainam na yung nagtuturo ay marunong siya talagang magturo, inshallah. At malalaman natin ito sa pamagitan ng pagsangguni dun sa mga naunang mga tagapagturo, paano sila nagturo, o paano yung mga metodolohiya ng pagtuturo. Kaya dun sa, sa DepEd halimbawa, uh, tuloy-tuloy yung kanilang mga seminar, yung mga pag-aaral ng mga teacher. May mga ranggo pa nga yan eh. Teacher one, Teacher two. Pero iba talaga yung atmosphere sa pag-aaral sa DepEd kaysa yung pag-aaral sa Islam. Kasi sa DepEd parang ano lang eh, makaraos <laughs> lang. Makaraos lang yung teacher magturo, estudyante makaraos lang doon sa grade. Pero bandang huli, parang wala naman natututunan yung tao. Pero sa Islam, alhamdulillah, so tayo alam natin na importante yung pag-aaral, importante na magkamit tayo mula rito ng kaalaman, inshallah. Hindi para sa nagtuturo, importante na makapagturo. May matuto man o wala. Importante na makapagturo ng tama nang sa gayon magkakagantimpala tayo mula kay Allah. Yun naman yung pangunahin na layunin ng pagtuturo, inshallah. At gayon din sa pag-aaral.
So nga dito, tawjihatul muallimis sigar. Innal muallimina wal muallimati qad hamalu ala kawahilihim a'damu amanatin ala wahiya mas'uliyati tarbiyati abna'i wa banatil muslimin. Ang mga tagapagturo daw na kalalakihan at kababaihan, sila raw ay inatasan ng malaking pananagutan, at ito nga ay ang pananagutan sa pagtuturo sa mga kabataan ng mga Muslim, lalaki man o babae. Faja'alahumul aba wal ummahat mawdi'u thiqatihim fauslimu ilayhim awladuhum wa banatuhum. Na sa ganitong kalagayan, yung mga tagapagturo sila in essence ay nagiging mga pangalawang ama at pangalawang ina ng kanilang mga estudyante na ipinagkatiwala sila sa kanila, pinagkatiwala sila ng kanilang mga magulang sa kanila para mag-aral. Liyu'allimuhum al-qira'ata wal-kitaba, upang ituro nila sa mga bata ang pagsulat at pagbasa. Wa liyu'addibuhum biadabil Islam, at para turuan sila ng magandang asal. Liyashbu rijalan yakumuna bidawrihim ala khairi wajhin bitawfiqillahi ta'ala. Gayon din, inshallah, pagtanda rin nila, sila ay magiging mga tao na tutupad sa kanilang mga obligasyon sa pinakamainam na paraan. Siyempre, lahat ng ito ay nasa gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi nga, mahalaga sa Islam ang istikama, ang pagpapatuloy sa matuwid na landas. Kasi pwedeng mangyayari yung tao, nag-aral nung bata pa siya, pero hindi niya pinagpatuloy, kaya paglaki, wala na. Nakalimutan na yung mga pinag-aralan. Madalas yan na nangyayari. Bawa sa Mindanao, uso doon yung mga madrasa, uso yung mga toril, may mga bata, maraming nakakabisado na mga sura. Pero pagdating nila nung college, nag-aral sa Ateneo, nag-aral sa kung saan-saan, nung nakagraduate, wala na, parang kuffar na rin. Parang kuffar na rin. So bagaman binibigyang halaga ang pag-aaral ng mga bata sa Islam, mas binibigyang halaga ang pagpapatuloy ng pag-aaral, inshallah. Kahit kailan ka pa nagsimula.
Nagsimula ka ng bata, pa, bata ka, pagpatuloy mo. Nagsimula ka ng matanda ka, ipagpatuloy mo. Huwag na huwag yung magkakasya ka na lang na naupo ka minsan sa pag-aaral, tapos pinagyayabang mo na yun, tapos wala ka nang idaragdag dito. Yung kasabihan, utlubul ilma ka'annaka takhludu, wasalli ka'annaka tamutu gadan. Mag-aral ka na para bang mabubuhay ka habang panahon at magsala ka na para bang mamamatay ka na bukas. Ibig sabihin, mag-aral ka na mag-aral. Kasi inaasahan mo, papakinabangan mo to sa natitira pang bahagi ng buhay mo na habang panahon. Ibig sabihin, kailangan mo ang lahat ng kaalaman na makukuha mo. May pakikinabangan. Kasi may mga tao, iniisip nila, matanda na ako, mamamatay na ako, hindi ko na kailangan mag-aral, sayang. Huwag ganun. Hindi ganun yung tamang mindset ng Muslim na nag-aaral ng kanyang relihiyon. Yung tamang mindset, ikokonekta natin ang buhay natin dito sa mundo, doon sa kabilang buhay. Ganun. Yung pinag-aralan natin ngayon, isipin natin, di ba? Bawo yung tao, nag-Muslim siya singkwenta anyos. Sinisip niya kung normal na edad ng tao na namamatay, sixty years old, sampung taon na lang natitira sa buhay niya, tatamarin na siya mag-aral. Pero hindi eh. Ang tunay na buhay, magpapatuloy hanggang habang panahon sa kabilang buhay. Kaya totoo, mag-aral ka hindi lamang dahil, kumbaga, mag-aral ka na parang mabubuhay ka habang panahon. Actually, hindi lang yun talaga eh. Mag-aral ka kasi mabubuhay ka talaga habang panahon. Ang kaalaman mo dito ay pakikinabangan mo habang panahon, insyaAllah. Kasi halimbawa niyan, oh, nag-aral ka, natutunan mo yung ahkamus sala, natutunan mo yung mga gawain na mayroong malalaking gantimpala, eh ginawa mo, eh di papakinabangan mo yun hanggang sa kabilang buhay, insyaAllah. At yung sala naman, oh, magsala ka na para bang mamamatay ka na bukas o kaya mamamatay ka mamaya. O di pinag-inam mo yung sala mo at hindi ka inaabala ng mga trabaho na naiwan mo, insyaAllah. Wa huna ba'da tawjihat at-tarbawiyah allati uwaddi an adhkuruhum biha. Naririto ang ilang mga payo na nais ko na mabanggit sa inyo. Wahiya tarakkuzun ala qiyamil muallimina biwajibihim wa adami ihtikari sigari aw isdiraihim wa tarafu alayhim. Sa unang payo, Marapat daw na mag-focus yung tagapagturo sa kanilang obligasyon na magturo nga. Na hindi nila minamaliit ang estudyante o kaya ay hindi nila ito, kumbaga, nilalait o kinamumuhian at hindi sila titingin ng mataas sa kanilang mga sarili. Ibig sabihin ng tagapagturo, siya ay nasa antas ng pagiging maunawain o mahabagin sa kanyang mga estudyante na hindi niya ito pinapakitaan masyado ng lupit. Pero siyempre tinutukoy dito yung mga batang maliliit kasi hindi pa yun makakaintindi ng konsepto ng paghihigpit o disiplina. Pero kung mga nasa edad na ng pataas ng bulog, sa edad ng pagbibinata at pagdadalaga, so maaari mo na yun silang pakitaan ng uh, lupit, inshallah, o paninindigan mo, papagalitan mo, pwede. Pwedeng magalit. Yun nga, paulit-ulit ko itong binabanggit. Pwedeng magalit kasi kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagagalit. Yung hadith na nagsasabing la tagdab, yun ay ipinayo niya doon sa specific na tao na nanghingi ng payo sa kanya. Tao na magagalitin. Huwag siya magagalit. Kasi kapag nagalit siya, dire-diretso na. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagagalit siya. Ang Khulafa ur-Rashidin, nagagalit sila. Ang mga sahaba, nagagalit sila. Huwag na huwag ninyong bibigyan ng ibang interpretasyon yung huwag magalit. Kasi ginagawa nilang, pinaglalaroan nila ang Islam. So yun nga yung mga tao, lalo na yung mga sablay na Muslim, gagalitin nila yung mga tao at kapag nagalit sa kanila yung mga tao, sasabihin nila huwag kang magagalit. Binabaluktot nila yung kahulugan ng Islam. Pwedeng magalit. Lalong-lalo na sa uh, sa pagtuturo, halimbawa, kung yung mga tao, yung mga estudyante nakikitaan ng tagapagturo ng pagpapabaya, pwedeng magalit. Pwedeng magalit, inshallah. Pero syempre, yung galit ay yung nga, depende ito sa sitwasyon at kung yung uri ng galit, depende rin sa sitwasyon. Kaya meron ding magandang aral. So bukod dun sa pagkuha natin ng impormasyon, isa sa magandang aral na makukuha ng tao sa kanyang pag-aaral, yung natututo siyang makitungo sa iba. Kasi tingnan mo yung mga hindi nag-aral, hindi nila alam kung paano makitungo sa iba, lalong-lalo na sa maalam. Hindi nila alam. Yung mga hindi nakapag-aral talaga, hindi nila alam. Pero depende rin. So may, maaring meron ding Nakapag-aral pero hindi naman natuto. Pero yung tinutukoy ko rito, halimbawa, yung hindi nakapag-aral, pinangaralan. Magagalit yun. Magagalit yun kung ano yung sasabihin nun. Pero yung tao na nakapag-aral at naranasan niya na siya ay mapagalitan ng tagapagturo, kapag napagsabihan niya na napangaralan, ang kanyang magiging tugon ay pagpapakumbaba. Pero hindi nag-aral, yung mangmang, pangaralan mo yun, ang kanyang magiging tugon ay pagmamalaki, pagyayabang. Kung ano yung sasabihin nun na laban doon sa nangaral sa kanya. So mahalaga para sa tao yung mag-aral dahil hindi lamang impormasyon ang kinukuha natin. Kinukuha din natin sa kanila, pinag-aaralan din natin sa mga tagapagturo ang magandang asal. Ang magandang asal. Diba? Halimbawa, yung kambal, hindi nag-aral. O may ugali sila, pagkausap mo, bigla tatalikod. May tatanong ka, nasaan? Ngunguso lang, tas tatalikod na. Di ba, bad trip yung dating, parang uh, ano, uh, sabihin na natin masungit. Di ba? O, sa inyo gawin yun, ikaw matutuwa ka. May kausap ka, biglang tatalikod. Pero, dahil nalaman niyo yun, o, may nagsabi sa inyo na hindi magandang ugali yun, edi mababago niyo. Eh yung hindi nag-aral, wala talaga pag-asa yun. Wala talagang pag-asa. Mag-iimbento pa yun ng kanyang dalil para panindigan yung kanyang masamang ugali na napuna sa kanya. So pwedeng magalit. Pero doon sa kalagayan ng tagapagturo, so nandun siya sa antas, lalo na kung bata, kung bata yung estudyante, naroon siya sa antas ng uh, pagpapakumbaba rin, pagpapaumanhin sa mga estudyante, inshallah. Kaya sa pagtuturo, kahit sa DepEd eh, hindi lahat qualified magturo sa kinder tsaka elementary. Hindi lahat. Ang napapansin ko sa marami sa mga nagtuturo ng ano, ng ng kinder o grade one pala, kinder grade one, yung mga medyo may edad na na mga teacher, hindi yung baguhan, yung bagong dating pa lang, hindi sila nilalagay dun. Yung nilalagay, yung mga medyo nagtagal na sa serbisyo. Kasi hindi basta-bastang natuturuan yung ano, yung mga bata. Hindi basta-basta. O, tingnan niyo yung mga yan, tulog na. Oh. <laughs> Hindi, hindi basta-basta. Kaya, ano din eh, kung yung, yung teacher, halimbawa, hindi siya natuto kung paano magturo sa mga bata. Iba magsisigaw lang yun dun. O, batang maliit, pipingutin niya yung tenga, katulad ng ginagawa doon sa makukulit. Diba?
Hindi ano, hindi siya hindi siya magiging epektibong tagapagturo kapag gano'n siya. Mag-iiyakan lang 'yun. Yung makulit, pipi, pipingutin niya sa tenga, babatuhin niya ng eraser. <laughs> Baka mademanda pa siya pag ganun. Kaya dapat alam ng tagapagturo ito. So kapag bata, yung estudyante, so ganito, siya ay nasa kalagayan ng, inshallah, pagpapaumanhin palagi. Pero nga kapag may edad na, so pwede na siyang pakitaan ng pagdidisiplina, inshallah. Yun nga, papakitaan din sila ng tawaddud, wat tawaddudu ilayhim, na mararamdaman ng mga bata yung pagmamahal sa kanila ng guro, waliyuhabbibu lil ilm. At para maitanim sa mga bata ang pagmamahal sa kaalaman. Nagtataka nga ako dito sa Pilipinas eh. Yung mga daycare, yung may mga daycare dito, yung mga bata bago mag-kinder, nagde-daycare. Yung mga nagtuturo pala dito sa daycare, hindi sila mga teacher talaga. Mga volunteer. Pero nagagawa nila yung trabaho nila. Kasi pinag-aralan din nila, nag-training sila. Nag-training sila kung paano mangalaga ng mga bata. Yun nga, kahit siguro teacher, kung teacher talaga, senior license na teacher, kung di naman nag-training talaga paano hawakan yung mga bata, mahihirapan siya, lalo na daycare. Kahit nandun pa yung mga nanay na kasama niya nagbabantay doon sa ibang bata, mahirap. Kaya mahalaga yung makikita natin yung kahalagahan na pinag-aaralan ng tagapagturo kung paano magturo. Bawal niyan, di ba? Hindi ka marunong magturo. May tuturuan ka magmotor. Basta turo-turo ka lang, mamaya yung tinuturuan mo, patay na. <laughs> Hindi mo tinuruan na maayos. Hindi mo sinabi may preno pala doon sa harap. So, kailangan alam ng tao kung paano magturo, inshallah. So, ganun din, kailangan nandun siya sa antas ng pagpapakumbaba o pagmamalasakit, kumbaga. Waliyakbalu alayhi. Para tatanggapin siya ng mga bata. Kasi paano kung yung teacher, di ba, masungit, lagi nakasimangot, salubong yung kilay. Tapos yung kilay pa niya, may taong ganun, yung kilay niya, ano eh, drawing, <laughs> nakadrawing lang. So matatakot yung bata sa kanya, paano pa mag-aaral yun? Baka sa halip na ma'am tatawag niya sa'yo, aswang. Waliyakbalu alayhi, para tatanggapin siya ng bata. Faida adhanuhum la tazalu safiyatun wa qudratuhum alal hifdi.
Jahisatun fayuhsinu uh, mal'aha bil mufidin nafi fi dinihim wa dunyahum. So lahat ng ito ay ginagawa para masamantala yung pagkakataon na sila insyaAllah ay nandoon pa sa antas ng kanilang pangmemorya ay malakas o nakahanda sila na tanggapin yung mga impormasyon na ibibigay sa kanila, impormasyon na may pakinabang sa mundong ito at sa kabilang buhay, sa mundong ito at sa relihiyon insyaAllah. Fa innahum wa in kanu atfalan al-yawm fahum rijalun gad. Fahum rijalul gad. Dahil kung sila ay mga baby o mga toddler o mga bata sa araw na ito, kinabukasan sila naman ay magiging matured na rin na mga tao. Falyuidu bikafati makumat o mukawimat, bikafati mukawimat ar-rujula al-haqqa la siyama fil jawanibil imaniya wal ilmiya wal ijtimaiya wal jismiya wa gayriha. So, sa pamagitan ng tamang pagtuturo sa kanila, sila ay magiging handa inshallah sa lahat ng bahagi ng pagiging tao, lalong-lalo na sa kanilang pananampalataya, sa kanilang talino, sa kanilang pakikitungo sa ibang tao, sa kanilang pangangatawan at iba pang bahagi ng kanilang pagkatao. Waliyushajja'u bil jawaisi wal hadaya wa ibarat ath-thina wal madh. So ito yung sumunod na payo niya. Sa marapat daw na ma-motivate yung mga bata na mag-aral sa pamagitan ng paghahanda ng mga gantimpala sa kanila at mga uh, paraan ng pagpuri sa kanila, mga pananalita na pupuri sa kanila doon sa bata. Kaya nga doon sa daycare, halimbawa, di ba? Laging may ano, may star, tinatatakan yung bata ng star kasi yun ay para sa kanila, gantimpala doon sa kanilang accomplishment. Psychological yun. Walang saysay yung star. Kumbaga. Pero natutuwa yung bata kapag siya ay merong star. Yung anak ko nga, bago umuwi yun, magpapatatak pa uli yun eh. <laughs> Tapos na yung klase, pero gusto niya marami siyang star, di siya natutuwa pag isa lang. Gusto niya tatlo, lima, ganun yung bago umuwi, yung tinatatakan na lang din siya. Ngayon, excited siya pumasok. Diba? Eh kung yung teacher masungit, eh tatamarin ka ngang pumunta doon. Tatamarin kang pumunta doon. Doon ka lang sa bahay. At actually, totoo naman din yun eh, kahit sa Kahit sa high school, college, kapag yung teacher mas madalas magalit kaysa magturo, eh, tatamarin ka nga mag-aral. Tatamarin ka mag-aral. Iba-iba yung ugali ng mga teacher, mga professor, iba-iba. Pero syempre, ma- makikilala mo talaga o maaalala mo kung sino yung naging masamang teacher at yung mabuting teacher nung kapanahunan mo nang nag-aral ka. O ngayon, isipin mo, di ba? Alalahanin mo yung mga naging teacher mo noon. Maalala mo yung pinakagago, di ba? O, tas maalala mo rin yung pinakamabait. <laughs> Yung teacher ko na na ano, grabe yung ano. Yung, pero memorable siya sa akin kasi ano eh. Siya yung teacher ko na lagi ako napipingot. Grade three. <laughs> Lagi niya ako napipingot. Ang lakas mamingot to, naangat ka talaga sa upuan eh. Babae, pero malaking tao. Pero siya naman yung naglagay sa akin sa section one nung sumunod na, sumunod na grade. Kasi nangyari kasi sa akin, hindi ako nag-kinder eh. Tapos diretso ang grade one. Nalito ako mag-enroll. Napunta ako section ten. Grade one ako, section ten. First honor ako nung grade one. Tapos nung grade two, nilagay ako section two, puno na yung section one eh. Grade three, section two uli kasi puno na yung section one. Pero yung teacher ko na yon kahit ano, lagi ako napipingot, pinaglaban niya na sa grade four, dapat section one ako. Ayun, alhamdulillah. Love-hate kami. Love-hate. <laughs> Naiinis siya sa akin pag magulo ako, pero alhamdulillah, na-appreciate niya yung ano, yung ginagawa ko. So napunta ako ng section one. So yung teacher, so maaari siya magpapakita nga ng ano, ng kumbaga yung ano, yung malasakit. Pero syempre, maaari din siya magpakita ng kanyang lupit. So yung teacher, sa dapat ganoon siya. So siya ay nagbibigay ng pag-asa, kumbaga sa tao. So gayon din, fa'alal aba. Siyempre, hindi lang teacher ang may pananagutan sa pagtuturo. At uh, huli ngayong araw, inshallah. Fa'alal aba wal ummuhat wal muallimin wal muallimat an yamnahu as-sigar khalisu nushihim wa yahtasibu dhalika indallahi ta'ala. So bukod sa mga tagapagturo, siyempre ang nanay at tatay, sila ay maglalaan sa kanilang mga anak ng pinakamainam na paraan ng pagtuturo, pangangaral o pagpapayo, at hangarin nila ang gantimpala nito unang-una kay Allah. Kasi problema nga minsan sa mga magulang. Yung mga magulang ko, hindi naman nila ako tinutulak maging honor eh. Wala naman sila pakialam din dun eh.
May mga magulang na ano, ambisyoso. May ganun eh, yung tinutulak nila lagi yung bata na ano, na dapat may honor, dapat mataas yung grade. Tumabata, hindi naman, hindi ko naman tinutulak na hindi naman namin tinutulak ni Missus na magka-honor. Eh wala nang honor. <laughs> Hindi nga nagkaka-honor. Pero hindi naman ano, hindi naman kulelat. Alhamdulillah. Si Mona, valedictorian pa to ng elementary. Ewan ko ngayon, may honor-honor pa rin naman siya kahit papano. Um, sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa ano talaga, yung mga grade-grade. Kahit kailan, hindi ako ano na. Sa kung elementary man yan o college, walang ano eh. Mas importante yung maging mabuting tao. Inshallah. Walang halaga yung ano, yung grade. Yan ang dapat na malaman ng magulang. Kasi dito sabi, dapat sila ay magpapayo o mangangaral sa mga estudyante at hangarin ang gantimpala kay Allah. Hindi yung, yung mga tao, yung mga bata, at tinutulak lang natin ng mataas na grade. Kasi gusto natin na mangingibabaw sila. O kaya magdudulot yun ng karangalan sa atin. May ganun magulang eh. Sabihin ng magulang, anak pa naman kita tapos wala kang honor. O gaganyanin niya yung bata. Ngayon matatanim na sa utak ng bata para magkaroon siya ng halaga. Dapat mataas ang grade niya, dapat may honor siya. Eh, kaya ngayon yung bata, tingnan niyo. Kaya nawalan ako ng gana rin na ano eh, maghabol sa honor. Kasi yung mga honor na estudyante noon, nung, yung mga honor na kaklase ko nung elementary, high school, sa akin naman nangungopia eh. Tapos bandang huli, mas mataas yung grade nila sa akin. Sabi ko, wag na lang, sa inyo na yan. Enjoy ko na lang yung buhay ko. Enjoy ko na lang yung buhay ko. Meron pang ano eh. Sa iba-iba yung ano nila eh, yung mga trip nila. Uh, kumbaga, iba-iba yung paraan nila ng pangungopia, iba-iba yung paraan nila ng pandaraya para lang makakuha ng mataas na grade. Meron pa dyan yung mananabotahe. Sisirain yung project ng iba para mas mataas yung grade ng project niya. Naranasan niyo na yun? Meron siyang dala-dala project. Okay naman pagkagawa. Eh, nakita niya isang project mas maganda. Sirain niya yun para mas ano, mas siya yung mangingibabaw <laughs> kumbaga na grade do sa project na yun. So wag natin itatanim sa mga estudyante yung, yung pagiging ambisyoso. Mas mahalaga yung pagiging matuwid at yung pagdudulot ng mabuti sa tao, inshallah. Yung nga, wa yatadakkaru annahum kanu sigaran bil amsi famanna Allahu alaihim bil ilmi was siha was salama wal khairi hatta kabaru. So alalahanin ng mga tagapagturo at ng mga magulang na sila noon ay mga bata rin, pero ginabayan sila ni Allah at binigyan ng kaalaman, kalusugan, uh, maayos na kalagayan, binigyan ng kabutihan hanggang sa sila ay tumanda. Kasi kung wala ang mga ito, hindi sila tatanda, mamatay sila ng bata. Bata pa sila, mamamatay na sila. So mahalaga yung kalagayan ng mga tagapagturo, lalong-lalo na sa kabataan. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.